Ayun, okay. Meron ho tayong bisita ngayon si... Pangalan niya, sir?
Kaya Don Don po.
Kuya Dondon.
Bali, tunay ko pong pangalan po, Donato Alcantara.
Mm, bali, meron ho siyang kasama.
Mm. Meron tama po sa dalawang tuhod, bali humingi lang po ng tulong kay Tulfo. Kaya doon ko siya nakilala ho nung May two.
Mm. Oo.
Dahil kasi meron din dapat ako irereklamo sa Tulfo. Kaya kung ano lang yung maitulong ko, yun lang po na ano ko sa kanya. Eh, sa akin lang po siya tawag ng tawag.
Mm.
Kaya naisipan ko, sa inyo ko na mailapit to dahil kasi kayo lagi kong pinapanood nung nasa abroad ako.
Yeah. Kuya Don, pwedeng pakwento sa akin paano kayo nagkakilala?
Bali, nagkita po kami kay Idol Raffy Tulfo po. Bali, naabutan ko siya ano, natutulog sa karsada, nasa initan.
Mm.
Ah, sabi ko, may isang matanda ako. Sabi ko, tay, sino to nga na? Ay, kagagaling ng Mindanao lang yan. Bali, yung hingi ng tulong, dahil nga yung dalawang tuhod niya po ron, hindi po talaga may, uh, maituwid o hindi rin makalakad. Kaya ginawa ko pa, bumili pa ako ng karton yun.
Mm.
Tinakpan ko siya ng karton kasi na, tagang bilod na bilod sa init eh.
Mm.
Sabi ko, sige, tama-tama. Sabi nga tatay, ni tatay nga, sige, tama-tama yan pagka lumamig, pwede mong higaan yan. Kaya doon ko siya nakausap.
Mm.
Kumbaga, naano rin ako sa sa akin mga kinuwento niya kasi galing pa nga ako siya Mindanao.
Mm.
Kaya wala siyang kamag-anak dito. Kumbaga, parang naranas ko yung mga naranasan niyang hirap din kasi yung kabataan ko talaga. Ano ako eh, uh, hirap din ako sa pamumuhay.
Mm.
Labas pasok nga sa kulungan yun dahil nga kasi diyan sa Olongapo City, bawal talaga yung mga batang pagala-gala.
Mm.
Eh, doon ko naranasan, nanlilimos ako, ganyan, nanghingi ng pagkain, naranasan ko pang bugbugin ng mga barangay. Ba, para ba nakikita ko yung sarili ko din sa kanya na mahirap ng pagala-gala sa daan.
Mm.
Kaya nga lagi ko kinukwento rin sa kanila eh, kasi naranasan ko lahat. Kaya yung pag-ano niya sa akin, talagang tulong lang ako ng tulong hanggat kaya ko.
Mm.
Kaya naisipan ko kahit ako nandito, naisipan ko ilapit niya sa inyo. Para lang, kasi naano rin kasi utak ko kahit nasa, hindi ko siya kamag-anak ko, hindi ko siya kadugo.
Mm.
Yan talaga na maano sa ano ko dahil kasi naranasan ko lahat ng hirap.
Pangalan po niyo, kuya?
Bagnim.
Kuya Bagnim.
Hmm.
Bali, thirty-nine po kayo sabi niyo. Wala pong asawa.
Dati po, sir.
May anak po kayo.
Isa po, sir.
Nasaan po siya ngayon?
Hindi ko na po alam, sir. Dahil
Kailan niyo po huling nakausap yung anak niyo?
yung naghiwalay kami pati ng asawa ko, sir, yung anak ko maliit pa.
Ah, mga ilang taon na po siya ngayon?
Sa ngayon, ilang taon na siya. Kasi sa ngayon talaga, hindi ko lang malalaman yung tunay na ano niya.
Mga six, siguro mga seven years na po siya ngayon, sir. Malaki na.
Seven na po siya.
Ah, seven.
Okay. Ang nanay at tatay po niyo?
Bali yung nanay ko po, sir, patay na po, sir.
Ah, sorry po. Kapatid.
Buhay pa sir, pero may asawa na rin siya sir.
Ilan po kapatid niyo?
Bale, lima po kami sir.
Hmm.
Tapos yung tatlong babae namatay na po sir. Bale, dalawang lalaki na lang kami pati ang tatay ko.
Um, sorry po sa ano.
Kasi,
Ano po mga kinamatay ng mga kapatid niyo?
kasi sir, yung buhay pa ng nanay ko sir, bale, ayaw ng pamilya ko doon ako makihalo sa kanila sir. Gusto, ginawa nila ako ng sariling bahay.
Ah.
Parang kubo sir. Kasi wala na daw ako kwenta kasi ganito na daw ako.
Ah.
Sabi pa sa akin, buti mamatay ka na lang kaysa sa ganyan. Sabi ko, wag naman kasi gusto ko pa makalakad.
Hmm.
Yun, minsan sir, hindi ako pinapakain ng mga nanay tatay ko.
Ah.
Buti sir, yung isang kapatid ko, yung babae, nagtatrabaho sa kanila na. Siya palagi dinadala ko ng pagkain tuwing umuwi na siya paggabi.
Hmm.
Tapos tinataguan niya ako ng pera. Sige, wag mo sabihin. Kay tatay, kay nanay, binibigyan kita ng pera.
Hmm.
So, tinatago ko po, sir. Yun po, sir. Siya palagi po, sir, nagbibigay sa akin ng mga pagkain, ganun, pangkape.
Yeah.
Yun po, sir. Tapos, sir, yun, hanggang namatay yung kapatid ko, sir. Nagsuka ng dugo, biglaan, sir. Kaya yun, sir. Yung mga magulang ko, sir, tumakas dahil sa utang.
Yeah.
Kasi yung loan ng nanay ko, bale, fifty-five thousand sa parang every one week magbayad ba.
Hmm.
Tapos, sir, parang hindi na kaya bayarin ng mga magulang ko. Kasi matanda naman sila.
Ah.
Ayun, sir, pinag-isipan na, tatakas na tayo, benta namin na yung bahay natin. Ikaw bahala ka na, maghanap ka na ng paraan mo kasi matanda na kami, saan saan na daw kami lug- sila lugal.
Hmm.
Kaya yun, sir, na pininta lang yung bahay namin, sir, bale thirty thousand lang
Ah.
para pamasaya lang daw nila.
Hmm.
Yun po, sir.
Ba't po kayo napunta kay Idol, kuya?
Kasi sir, may nagsabi rin sa akin na subukan mo sa Manila, punta mo si Raffy Tulfo, baka matulungan ka.
Hmm.
Ang sabi, yung sabi sa akin yung parang Maranao din, sir. Maranao siya. Pero sa, sabi rin sa akin, huwag ka magpunta ng Manila kasi mahirap ang buhay doon.
Ah.
Wala kang kakilala doon.
Hmm.
Sabi ko, wala akong magawa kasi kaysa dito na lang ako mamatay maghintay kasi bata pa man ako.
Hmm.
Sila tayo mamatay naman. Sige, magdesisyon ka na. Ipunta ako ng Manila. Yun na sir po, binigyan po ako ng pera na bale.
Doon kami nagkita po noon eh. Bali pumunta ako doon ano, alas tres ng hapon, alas dos, gano'n na.
Po sir.
Nakita ko nga.
Ah, paano pong nangyari, bakit kayo nagkausap, ganun?
Bali nakasa pilahan po kami. Ayun lang, talagang sikat ang araw, nasa kanya eh. Kaya ginawa ko, bumili nga akong karton, parang itakip nga sa kanya.
Hmm.
Binilihan pa kita pagkain yan, di ba? Hmm, binilihan ko siya.
Ah, tapos anong nangyari na nun?
Kaya nagkakwentuhan na nga kami, gano'n nga yung nangyari sa kanya, kung paano siya nakaluwas.
Hmm.
Kaya nagtaka mo, paano ka nakaluwas dito? Sabi ko kaya, ayun yan, hanggang pagbaba niya ng bus dito sa Maynila, sumakay ka di ba ng motor, di ba?
Ng angkas.
Hmm.
<chuckles> Kaya gulat nga ako sa kanya, sabi ko, "Nakarating ka rito sa Maynila, na kaya mo yung sarili mo na ganyan ganyan ang kalagayan mo."
Oo.
Kaya doon na kami nagkaanuhan, kaya yung pinakain ko muna siya hanggang gabi yata, 'di ba? Kaya bawat bawat tawag niya sa akin o kahit anong oras bato kaya ko talagang puntahan siya, pinupuntahan ko talaga ho siya, doon mismo.
Okey dun Okey, ano po yung cellphone niyong gamit?
Saan yung cellphone mong gamit?
Nandito, sir.
Sira-sira sira-sira na dapat niya pamimigay niya na rin 'yan, eh.
Ah. Oh, pamimigay, bakit po?
Ewan ko sa kanya, kaya sabi ko, "Huwag mong pamimigay yan, papaano ko matatawagan kung halimbawa't wala ka ng cellphone." Eh, sira na puro yung
Ba't niyo po
Kasi sira na kasi sir, pindutan.
pindutan, yun.
Ah. Okey, 'yan po yung gamit niyong pantawag sa kanya.
Mhm.
Kinuha po yung number niyo?
Okey, kinuha niya sa akin kaya binigay ko naman. Sabi ko, "Sige kung ano yung maitutulong ko, kung kaya ko, sige aanuhan kita."
Hmm.
Kaya 'pag siya ano, pupuntahan ko pakakainin ko siya, gano'n.
Dun lang ho talaga kayo nagkakilala?
Dun lang po talaga.
Hmm, ang bait po ni kuya 'no, Kuya Don.
Dun lang po sa lugar.
Kuya Don, thank you sa ano, ah, thank you sa pagmamahal mo sa mga kababayan natin.
Oo, walang anuman po sa akin 'no. Kasi hangga't kaya ko talagang tumulong, tumutulong ako, eh.
Hmm.
Kahit nga kaka-ano, eh, yun na lang pera ko talagang ibibigay ko talaga, eh.
Nakaka-proud lang yung gaya niyong tao, Kuya Don.
Kasi ranas na ranas ko talaga ho yung mga ganyang ano, buhay.
Ba't po kayo parang naiiyak? Ano po yung nara
Hindi, kumbaga talagang naano ako kasi yung 'pag iniisip ko talaga yung mga nakaraan ko.
Hmm.
Para bang nakikita ko rin sa kanya ka kahit hindi ako ganyan na wala akong kapansanan. Kasi kung nga kung ako nga yung walang kapansanan, eh, nahihirapan sa sa pamumuhay nung mga nakaraan ko, ngayon pa kayang ito pa kaya kagaya niya may kapansanan.
Hmm. Hmm.
Kaya lang talaga inaano ko sa kanya talagang kung makalakad man siya, yan ang talagang kumbaga yun ang masaya na sa ano ko, eh, sa kalooban ko makalakad siya ng maayos, makapagtrabaho siya, makauwi uli siya sa pamilya niya.
Hmm. Hmm. Oo. Kuya, anong gusto niyong sabihin sa kanya? Bihira yung ganyang tao, kuya.
Kaya nga, sir.
Tawagan niyo nasa Gapan, nasa Manila kayo. Sobra, ah, iba yung iba po yung ginawa niya sa inyo.
Hindi ko naman talaga siya kaano-ano.
Malaki, yun na nga, sir. Malaki pasasalamat ko sa kanya kahit hindi ko pa siya kilala masyado, sir.
Hmm.
Kaya yun, sir, pag kailangan ko siya, dumadating agad, sir. Pag kailangan ko yung tulong niya, sir.
Oo.
Pag ganito, pag kailangan ko mga pagkain, ganun, sir. Kasi minsan doon, sir, nahirapan kasi ako sa pagkain, sir.
Hmm.
Kasi minsan ka, hindi na ako kumakain paggabi, tubig na lang.
Oo.
Minsan nangingi ako sa mga tao kahit tira-tirahan na lang, kinakain ko na lang basta makasurvive ko lang yung sarili ko.
Hmm. Oo.
Yun nga perang binibigay ko sa kanya ayaw niyang gastos kaya sabi ko, "Gastusin mo na, tutal naman binigay ko na sa'yo yan, eh, pagka o ano i-ano mo sa pagkain."
Hmm. Hmm.
Kaya 'pag minsan nagpapaalam pa siya, "Brad i-aano ko 'tong ano."
Oo.
Sabi ko, "Sige lang."
Hmm.
Ayun ang ano ko nga sa kanya, sabi ko sa kanya, "Kung anong binigay ko sa'yo, sa'yo yan.
Ba't gano'n na lang ho kayo na-attach sa kanya o nagtiwala sa kanya, kuya?
Eh, sa kalagayan niya pati. Tsaka unang-una talagang naglilingkod din ako sa Panginoon eh.
Hmm.
Diyan ako talagang binago talaga ng Diyos. Kailangan tumulong talaga sa tao.
Hmm.
Tumulong.
Nakakatuwa lang yung ginawa niyo, Sir Don. Bali, ilang beses niyo na hong hatid sundo?
<laughs> Ilang beses na po yan.
Hmm.
At kailangan talaga ng tulong. Sige. Basta sabi ko sa kanya, ganitong araw, darating ako dyan, puntahan kita.
Ah.
Kasi pag minsan, kahit na nasa kalahati na ako, babalik pa akong gano'n, papunta ako ng Maynila. Pag tumawag siya.
Ah.
Hindi niya lang alam pag minsan na gano'n. Isang beses nga, di ba, bigla ako tinawagan ng amo ko noon. Sabi ko, malapit na nga ako, nandiyan na ako sa Caloocan.
Ah.
Balik na naman ako rito, pakita lang, takbo na naman. <laughs>
Kuya Don, ikaw, ano yung gusto mong sabihin kay ano?
Eh, sa akin lang ngayon talaga, yung kasi sa totally talaga hindi ko pa talaga kilala yung ano, kagabi ko lang, ano, kagabi o kaninang umaga ko lang tinayin yung pangalan mo.
Kanina.
Kaya ang masasabi ko lang talaga sa kanya, yun nga, sana, sana nga maano nga po yung sa operasyon niya sa paa, makalakad siya.
Hmm.
Kasi ako talaga hindi ako tumitingin din sa kung ano yung pagkatao ng tao eh. Tapos kung ano yung inano sa akin talaga ng kalooban ko na tulungan, talagang tinutulungan ko, ganun ako eh.
Hmm.
Kahit nga wala na halos na akong makain, ba't kailangan ko tumulong, tumutulong talaga ako.
Ah.
Hindi lang naman siya yung natulungan ko na, na tao eh. Marami na.
Yeah. Hmm.
Sa, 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 sa Riyadh niya. Ang dami kong mga natulungan din ng mga kabayan na ano, pag kailangan nilang pagkain, talagang inaabutan ko eh.
Hmm.
Pinag-grocery ko pa, ganyan, paminsan pera. Eh siya pa kaya ganyan pa kalagayan niya.
Ah. Hmm.
Kaya ngayon kahapon niya, gulat siya. Paano ako luluwas dyan? Sige, ba't ganito kasakyan mo bus? Doon ka tayo hintayin, sabi ko.
Hmm. Pwede pa kwento sa amin, kuya, ano yung kondisyon niyo po?
Hindi ko lang po sir yung
Hmm.
Sige, pakita mo yung tuhod mo.
Yeah. Nga po. Ano daw po ang tawag dyan? Ba't po nagkaganyan?
parang nakuha ko daw sa mga acid daw yung mga, kasi palagi kasi ako nasa malamig na ice yung nagtatrabaho sa mga factory, sa mga mega sardine.
Ah.
Kumbaga dati ko siya nakakalakad talaga kasi nakapagtrabaho pa siya.
Hmm. Kaya nagganyan yung paa niya. Tapos hindi ho siya makalakad. Ang gamit lang, pwedeng pakita ho sa amin paano niyo ginagamit, kuya, yung ano niyo.
Ganun lang. Ni-imagine ko po, paano ho kayo nagpunta kay Idol Raffy nang nakaganyan lang?
Bale, bale, yun na po, sir.
Kaya ako pala isipan.
Tulad ng sinabi ko sa iyo, sir. Bale, sumakay po ako ng bus.
Oo.
Buti pinasakay po ako yun. Pinasakay po ako.
Oo, kasi ang la ang layo-layo ng terminal.
Mindanao po siya galing.
Opo, hindi po ibig sabihin, so sumakay po kayong bus.
Ako doon.
Pagdating niyo po sa terminal.
Na parang mayroon nawa sa akin, lady guard, security guard.
Oo.
Nilapitan po ako na, tay, bakit ka lang walang kasama? Kasi pumunta lang po ako kay Raffy Tulfo. Tapos yun, tinulungan niya ako, pinakain niya ako doon sa loob. Tapos tinawag, ay tumawag sa isang guard na inatid niya ako sa ano, may wheelchair.
Oo.
Hanggang pinasakay ko sa parang may bus din. Tapos binaba niya ako sa Guadalupe Highway.
Yeah.
Tapos binaba ko doon. Nalapit ako sa P, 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 P S G.
Oo.
Parang mga pulis. Pinatabi ako doon sa gitna. Tapos po sir, yun, tumawag silang parang motor angkas.
Oo.
Tapos binigyan niya sa driver isang daan. Tapos yun po, hinatid po ako sa T V five sa Mandaluyong.
Talagang hindi na ho kayo makatayo.
Hindi po sir. Hindi po sir.
Yung ganyan lang ho siya.
Oo.
I-try mo kung puro ko yan para makita niyo.
Pero yung upper body niyo naman po, okey pa?
Okay po yung balikat.
Malakas ho yung kamay? Yung paa lang ho talaga.
Gagalaw niyan po yung paa niya.
Nagagalaw naman po eh, 'no?
Kumbaga sa tuhod lang po talaga po, kumbaga nag, nagdikit na po yung tuhod niya. Kaya kailangan operahan po para lang po ma, ano, malagyan ng bakal o stainless.
Oo. Hmm.
Yun naman po sabi sa kanya ng doktor, magka-, mayroon naman po siyang chance na makalakad.
Oo.
Ba't maoperahan lang po talaga. Kaya hindi talaga na inaano ko, magpursige na tulungan din ho siya na makita ko yung tagumpay niya na makalakad siya talaga eh.
Oo.
Kasi isa rin ako nangarap sa buhay. Kasi totally, Kuya TechRam, wala akong pinag-aralan.
Hmm.
No rate, no rate po ako, pero nakapag-abroad po ako.
Hmm.
Naging, na, doon ko na po natutunan talaga yung aircon technician, saka electrical po.
Oo.
Bale, trabaho ko talaga rito, carpenter at mason.
Oo.
Welder yan, yan yung trabaho ko rito. Bale, doon ko na po talaga na ano, ano, sa abroad yung pag-aircon, pag ano, electrical.
Hmm.
Kung talagang pagbabasahin niyo ako ng ano, wala ako talagang kakayanan magbasa.
Ganun po?
<laughs> No rate, no rate po.
Hmm.
Kaya talagang patotoo ko sa buhay ko, kahit yung mga anak ko, kilala ho nila ako.
Oo.
At yung mga kamag-anak ko po.
Ang Ang galing po eh, 'no?
<laughs>
Paano po yung pag...
Binigyan lang po talaga ako ng lakas din ng loob ng Panginoon, no, para lang ako makapag-abroad.
Hindi po, paano yung sa passport, yung pag...
Pagpipila po, kagaya sa passport po. Talaga sa totoo lang ho, pagpunta ko po talaga ng agency, wala akong dala kahit ano po nun.
Hmm.
two thousand nine ho yung nag-apply ako nun, hindi ko na matandaan kung anong petsa po eh. Pagdating ko doon sa <laughs> agency, talagang walang-wala akong dala kahit ano po. Kaya yung pagpipill up, yung kung sino yung matandang humarang sa akin sa daan, no, siya ho talaga nag-fill up.
Hmm. Yeah.
Pagdating ko doon sa ano, hinanapan talaga ako ng mga documents ko, wala ho talaga akong nai-, naibigay sa kanila.
Yeah.
Tapos pinapunta na D F A, dalawang tao po yung nag-fill up. Pagkuha ko rin noon ng N S O, puro, puro dalawang tao po ginamit talaga ng Diyos na para ako makapag-apply po ng abroad eh.
Hmm.
Pagdating sa medical, talagang bumaksak na rin ako, talagang kinikesa na talaga.
Yeah.
Napahiya pa nga ako dahil sa daming tao.
Hmm.
Ay, wala ka naman pala pinag-aralan, sir eh. Nangungopia ka lang dito, sabi niya. Yun. Pero mukat-mukat, bandang huli oh, tinawag uli ako nung nagpahiya sa akin na ano. Kaya sabi, tawag ka rin yung doktora sa opisina.
Yeah.
Eh, yung doktora, yan, sir, ano ba problema niya? Sabi ko, Dok, ang ano ko lang talaga, hindi ako talaga marunong magbasa o magsulat.
Hmm.
Kasi wala talaga pinag-aralan. Nang gusto ko lang talaga, oh, hindi sa akin matulad yung mga anak ko na walang pinag-aralan, hindi ako marunong magbasa o magsulat. Gusto ko lang talaga mag-abroad, sabi ko yan.
Yeah.
Naglakas loob lang po ako, sabi ko na. So, ginawa ng doktora, siya yung nagbasa, siya yung nagsusulat. Kumbaga, tinatanong niya na ako, sir, ano sagot niyo rito? Ganun lang po ako.
Hmm.
Kahit sa ngayon, ganun pa rin. Pag ano, mangopya-ngopya lang ako, kahit ano. At pag-a-apply ko ngayon, meron ako kinakasama talagang kumpare, lagi ko kasama po yun.
Hmm. Yeah.
Parang Richard. Kaya nakakapag-apply po ako. Eh. Kumbaga, sinano ko lang po yung mga experience ko.
Yeah. Matanong ko lang si Kuya. Danas ko na kasi yung ano eh, experience ko na yung mga pila-pila dun eh. Tapos hanggang umabot ng taon, umabot pa nga ng dalawang taon, alam niyo naman yung kwento ng...
Mm, napapanood ko po yun.
Oh, alam niyo yung kwento ng buhay ni Baby Vincent.
Mm, Baby Vincent, talagang hanggang di, hanggang di rin siya naoperahan nun.
Di ba po? Oh, wala talagang...
Mm.
Ipag-pray natin. Sana matulungan nga ho tayo ng ano. Okay, siguro ganito na lang po, Kuya. Okay lang ba sa inyo? Doon muna kayo sa Promised Land.
Ayun, malaking bagay. <laughs>
Kayo bahala po, sir.
Ha?
Kayo po bahala.
Ganyan po yung ginagawa. Mm-hmm. Wait lang po. Ganyan po yung ginagawa ni Kuya doon. Pag sinasa kanya si
Opo, ganyan po talaga.
sinasa kanya si Kuya. Pero nakaka-proud lang si Kuya doon sa malasakit niya sa kababayan natin. Malaking bagay yun ah. Yun lang, bigyan mo lang siyang pagkain doon sa ano eh.
Kahit yung pag-akit niya sa apartment, nagampasan-pasan ko siya sa likod eh.
Mm.
Yung motor ko nga.
Sige.
Ay, saan punta?
Tara. Si Kuya Don Don, Kuya Don, si Kuya Lito. Ah, uh, Kuya Lito si ano, ka Bagnip. Eh, galing siya kay Idol Raffy.
Hmm.
Meron daw siyang binigay, may binigay si Idol Raffy ng parang ano lang,
Reference letter yata kung tawagin niya.
uh,
Referral?
referral. Sa twenty-four pa kasi yung check-up.
Oo. Medyo hawakan mo yan.
Ang sweet naman.
Nakaharap kasi sa camera, nakahubad eh.
Ah.
Ma makikita yung aking kagandahang katawan.
Ah.
Hmm. Ayan. May bisita po pala tayo.
Ah. Hindi, sa,
Bali galing sila sa, ngayon, saan sila galing?
sa Manila.
Sa Manila.
Eh, nasa ano lang daw siya, nasa kalye naka...
Ah, lansangan lang siya.
Si Kuya, kaano-ano niyo po?
Hindi ko po siya kaano-ano. Bale, nagkakilala lang po kami doon kay Raffy Tulfo.
Hmm.
Ah.
Hmm, kasi meron din siyang problema daw.
Hmm.
Mm-hmm.
Tara, kuya.
Kaya sumakay ka na sana. Ano ko yung bag mo.
Hindi siya makalakad pala. Kuya Lito, baka maturuan mo siya lumakad.
Ha?
Baka maturuan mo siya lumakad.
Tuturuan natin maglakad yan.
Oh, hindi naman ngilo.
Oo.
Ay, yan ang gamit niya.
Singkit ako, tingnan mo, hindi ngilo.
Sige.
Sira.
Tuloy lang, kuya. Sige.
Ay, ginawa niyo na rin pala itong
Opo.
Pangamba pang
Diyan na lang siguro malapit sa C R.
Hmm, ito yung C R niya.
Ah, ito po pala yung C R. Pakita ko sa inyo yung C R. Ito po yung C R. Pagka medyo nalalamigan po kayo, may heater po yan.
Ayun, may heater.
Nga po, hindi kayo, pagka yung takot po kayo sa lamig, diyan na lang po kayo, ano. Pag ay hindi nyo abot eh, no? Hindi nyo pala abot.
Saan po ba hindi?
Nasa taas po yung pihitan ng ano.
Nasa heater lang.
Oh, heater. Mm.
Hanggat kailangan mo ko na, di tawagan mo lang din ako.
Mm.
Para pagsama kita rito, kung, sama, kung pwede kita samahan ulit sa pwede ko, pumunta sa ospital, di samahan kita.
Ayun. Thank you, Kuya Don, ha. Salamat po. Ano na lang, magtulungan na lang tayo, Kuya Don, ha.
Apo, apo. Sige po, sa apo, wala po tayong problema rin.
Mm.
Maluwag po sa oras.
Sige, pasok ka, Kuya.
Ikaw mo nga.
Ah.
Opo. Ayan. Iupo kayo na. Yan.
Okay. Ayan. Mm. Tsaka yung isa, Kuya Lito, para mas presko. Okay. Baka gusto niyong maligo muna, Kuya. Sab... Ha?
Ano ng maaga.
Bukas na lang ma maaga daw. Ba?
Pwede din.
Mm.
Medyo palagay niyo lang po yung loob niyo, kuya. Huwag po kayo masyadong nangangamba, ano?
Mm.
Kayo ho ba ay nangangamba?
Hindi naman po sir, kasi malaking pasasalamat ko na may matutuluyan na ako, maka, hindi na ako natutulog sa kalye kasi nahirapan po ako.
Ayan. Yeah. Makakasama niyo na po araw-araw sa tekniko ngayon.
Mm.
Oo. Kung ano yung ano, gagawin po namin, gagawin po namin ang lahat para po maging stable po yung ano niyo, ano. Mm. Yun.
Sige lang para makapag ano din, makapag-relax muna siya.
Okay. Sige.
Okay ka na dyan.
Kayo po eh,
Mm.
Hindi na rin po ako mangangamba na.
Ah, magpaalam muna kayo, Kuya.
ay, paalam muna po kayo.
Magkano, yan mo lang ako ah. Miss mo lang ako.
Mm.
At least, nandito ka na. Hindi ko na mababasa. Hindi, hindi yung nag-iisip pa ako pag uh, gabi. Kada tawag niya.
Mm.
Kapatid, baka pwede mo akong tulungan kasi hirap ako rito, sabi.
Sobrang bait din si ni Kuya Don. Sobra lang nakaka-proud si Kuya Don.
Pero no, natouch ako ah, kay Kuya.
Mm.
Sabihin eh, nag, nag-push siya, nag, gumam, ano siya, nag, ano siya ng oras para dalhin si Kuya dito.
Okay. So, paano ka, TechRam? Pag-pray po natin yung Uh, kung ano po yung kalagayan at pinagdadaanan po ni Kuya ngayon. Hindi lang po siya, lahat po ng mga kababayan natin. Madami po sila eh, hindi lang po siya, marami. Sabi nga po niya kanina, hindi lang po siya yung parang natutulog dun sa kalye na umaasa na makatulong o matulungan po ni Idol Raffy sa mga... Pero yung ganyang ano, sitwasyon, nangangarap pa siya. Kumbaga, may pangarap pa siya na makabalik sa...
Mm.
na makalakad pa, makapagtrabaho pa siya.
Mm.
Yun, pag-pray po natin siya. Tsaka po yung mga kababayan po natin na dumadaan po sa mga pagsubok po ngayon. No? Thank you, kaTechRam. Love you po. Pasensya na po kayo. Meron po akong sipon at ano. Thank you po. I love you po, Mama Chup Chup. Mwah.